Pangarap na natupad, ito ang turing ng mga guro at mag-aaral ng San Anton National High School sa San Leonardo, Nueva Ecija sa mga biyayang kanilang natatanggap mula sa Pamahalaang Panlalawigan sa liderato ni na Governor Attorney Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Doc Emmanuel Anthony Umali. Kwento ni Officer-in-charge School Head Carol Panahon San Gabriel, noong March 8, 2024 ang kanilang bagong Umali Gymnasium ay na-turn over at napasinayaan. Sa nasabing okasyon, napansin noon ni GP Party List nominee Lemon Umali na kulang ng entablado ang kanilang gymnasium, kaya't nangako umano ang nakakatandang kapatid ni Governor Oyie na mabigyan sila ng entablado. Kaya't nitong May 15, 2024, isang buwan mahigit ang nakalipas, dala ang truck ng munisipyo ng San Leonardo, kanila nang hinakot ang naipagkaloob na mga construction materials para sa bubong ng kanilang stage.
Okay, yung atin pong materyales na nirequest po natin sa ating provincial government ay para po sa ikakaayos po ng aming stage na bubong po para po makumpleto na at magamit po namin sa aming darating na graduation sa May 29.
Ayon pa kay San Gabriel, kanila nang pinamamadali ang paglalagay ng bubong sa kanilang stage. Anya pa, nasa 700 estudyante ang nakikinabang sa kanilang gymnasium at nasa 200 estudyante naman ang aakyat sa entablado para sa kanilang graduation sa darating na May 29, 2024.
Napakalaking bagay po nung bubong po na ibinigay po ng ating gobernador para po matapos po yung aming stage kasi lahat po ng mga activities na ginagawa po ng paaralan ay doon po inagawa ng mga bata. Kaya po napakalaking tulong po at lalong-lalo na doon na po gaganapin yung aming graduation. Instead po na pumunta po kami sa barangay hall at makigamit po ng kanilang stage at saka gym. So ngayon po meron na pong sarili ang San Anton National High School. Napakalaking bagay po sa amin po yon. So muli po ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa ating butihing gobernador, Governor Aurelio Oyie Umali, sa atin pong Vice Governor, Doc Anthony Umali, sa atin pong Madam, Ma'am Cherry Umali, of course, sa atin pong Congressman Lemon Umali na siya pong naging daan para po makahingi po kami ng materyales. At pangalawa po, dun po sa aming butihing Mayor, Mayor Elan Froilan Nagaño, and Congresswoman Dr. Natividad, Maricel Natividad Nagaño. Salamat po, God bless po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.